Sa nakaraang video ay hinamon ako ng Team Bugok na magpunta sa Dupinga River gamit lang ang isang pedicab. At bakit? Dahil sa isang malaking misyon na iabot ang tulong na binigay nila sa akin para sa mga katutubo nating dumagat. At nung nakaraang episode ay namumroblema nga kami dahil nawawala ang drone.
So ang tanging pag-asa na lang natin dito guys. Kung nando sa sasakyan talaga, sana naiwan. Yun lang talaga.
Kaya ngayong episode 4 ay magpapatuloy pa din kami sa paglalakbay kahit na merong dinadalang problema.
Morning! So this is our day 2. Day 2 ng biyahe namin and time check. Yeah, 4:15 ng umaga, no? Dito pa rin kami sa Pandi, Bulacan. Babiyahe na kami pa Bustos. Pa Bustos. Okay, so wala na maraming sabi. Gusto namin makarami ng padyak, kaya papadyak na ulit kami. Let's hit the road, baby! Let's go!
So maaga pa nga lang ay pumadyak na agad kami para makalayo-layo at makaiwas sa maraming sasakyan.
Ano kaya mga bago adventure abutan natin today, kuya?
Pagod pa rin yan, pagod, init pa rin. Sana hindi tayo masiraan. Para umabot si Ram ng Nueva Ecija na hindi magkaroon ng aberya.
At tama si Kuya dahil kahapon ay sobrang dami din namin pinagdaanan na pagsubok para lang makasurvive si Ram.
Malog-alog na siya. Tinatry siya i-fix ni kuya.
Kaya ngayong umaga, ang mission namin ay makalayo ng biyahe at makarating ng Bustos despite ng masamang balita kahapon. Kaya pagkatapos ng konting almusal, malayo lang yung padyakan ay napahinto kami dahil sa isang kakaibang scenery.
Yeah! Our first stop over of the day. Ang ganda ng paligid natin, di ba?
Ang ganda, ang ganda.
Papakita namin sa inyo kung ano yung nakikita namin, ha. Ayan! Merong fish pond dito. Solid. Guys, ito yung isa sa pinakamagandang nangyayari sa ginagawa namin na pagbablog. Yung mapag-travel ka ng ganito. Makita ka ng mga fish pond, di ba? Hindi naman to laging nasa city. Nagpapakain sila ng mga isda. Ano kaya to? Mga tilapia? Ang dami dun, oh. Naggaganunan yung tubig, yung bubbles.
Ang ignorante ko lang, di ba? Pero aminin nyo, hindi ba totoo naman na nakaka-relax talaga yung mga ganitong scenery? Ang kaso, kahit nakaka-relax ay hindi talaga mawala sa isip namin ang nawawalang drone. Dahil sobrang perfect sanang magpalipad sa lugar na to. Pero going back, hindi lang pala pure relaxation ang mangyayari sa amin dito dahil hindi namin inaasahan yung mga susunod na mangyayari.
Alright guys, so medyo may problema yung ating pedicab ngayon. Inaayos namin yung preno kasi laylay na talaga siya guys. Kadena!
Tanggal yung kadena ni Ram.
Ah, talaga siya guys. Go!
At tuluyan na nga kaming nakarating ng Bustos at sa unahan daw nito ay ang tinatawag nilang The Bypass Road, kung saan sobrang challenging at delikado daw talaga ang daanan dahil sa mga naglalakihang truck na makakasabay mo. Idagdag mo pa na panay ang hinto namin dahil sa kung ano-anong sakit na ang nangyayari kay Ram.
Hindi, sige, dyan na tayo lumigo.
Ito na tayo.
Pagtiyagain na lang natin yan kasi madelikado tayo dyan.
Oo.
Delikado, tignan mo, ang lalaki.
At this point ay nagkakagulo na kami kung itutuloy pa ba namin ang pagdaan dito or mag-iiba na lang talaga kami ng ruta.
Alright guys, so ito yung naging decision namin. We decide na kumanan Hindi talaga namin pwedeng suungin yun, no? Nakikita nyo yun? Sobrang tungunan yan, guys. Kaya dito na lang kami. Ayan, no? Diyan kami. Kasi sobrang daming truck, nakikita nyo, nakakatakot. Baka kami hanginin. Doon na lang tayo sa safe. Okay?
Kaya nagpatuloy lang kami sa biyahe despite ng delikadong daan. Pero to be honest ha, sobrang ganda din talaga ng view dito sa bypass road eh.
Yay! Ah! Nagutom na ako.
Ginutom bigla eh, no? Pero pagkatapos namin mag-sightseeing at stopover ay humanap na kami ng makakainan at napadpad kami dito sa Kaingin, San Rafael, Bulacan.
Galing pa kami QC, kuya.
Ah, tapos nag-Nueva Ecija kayo.
Oo, Nueva Ecija. Kuya, ano masasabi mo sa challenge namin?
Medyo mahirap yan.
So, tingin mo, kuya, mga ilang araw pa kami?
Mga 2 araw, sir.
Nakaka-motivate yung sagot ni Kuya, di ba? Pero salamat sa'yo, Kuya. At nag-proceed na nga kaming kumain at syempre dahil nabusog, hihiga.
Ah. Sarap. Guys, ang bait ng kinainan namin dito. Nakita niya ako nakahiga dyan. Tignan mo. Napera niya kami ng higaan dito na ganyan. Sheesh!
Ang solid, di ba? Pero akala ko talaga ay makaka-relax na kami dito eh. Pero mag-iiba yan dahil sa isang text na na-receive ko. At isang magandang balita nga ang dumating dahil sa wakas ay nakita na namin ang nawawalang drone. At naiwan na pala ito sa sasakyan ni Mariela naghatid sa amin para isakay ang pedicab noong day 1. Kaya ngayon ay waiting game na lang dahil ihahatid din daw niya ito sa sasakyan niya ngayong araw. Pero buong akala namin ay around 2 PM lang ay darating na agad si Mariel. Pero yun ang akala namin.
Alright guys, so 3:55, mag-alas 4 na at malapit na mag-alas 5. So, ito yung pinaka-update na nangyayari. Hanggang ngayon, hinihintay namin dumating yung drone. Kailangan, kailangan kasi talaga natin yung drone guys dahil gusto kong makuhaan at makapture lahat ng mga magagandang scenery since this is a travel vlog and an adventure video. So, kaya kailangan ko talaga siyang hintayin. So ngayon, ito yung naging game plan namin. Dito na kami mag-i-stay, dito na rin kami magpapalipas ng gabi. So dito na tayo magka-camp, dito na tayo magse-set up ng tent. Na-feel ko rin kasi na safe tong lugar na to at saka sobrang ganda ng location for us para makapag-stay. So ang pinaka-worry kasi namin dito guys is kapag ka pumadyak pa kami ulit ng alanganing oras, baka wala na rin kami maabutan na pwede kami magstay. And ayun, hihintayin talaga natin makarating yung drone dito para magamit na natin.
Na, ang ganda, men.
Tent secured.
Lagyan natin itlog natin dito. Si Panday. Ay,
Ang kulit lang, 'di ba? Biglang naging camping content ang video namin. Pero isa din talaga to sa mga moment na hindi ko malilimutan sa journey ng content na to. At maya-maya lang, sumapit na nga ng tuluyan ang gabi at pinagsalu-saluhan na din namin ang pagkain na hinanda namin. At habang naghihintay na dumating ang drone, ay ginamit ko na din ang time na to para mas tuluyang kilalanin si Kuya Joel.
Kuya, masishare mo ba sa akin yung ano, arawan mo na bayad sa trabaho mo?
Isang araw ko sa work ko, 759. Hindi pa kasama utang.
Pero hindi sumasapat.
Hindi sapat. Saka yung sahod mo bago ka sumahod, ubos na rin sa utang kasi kinsenas ako eh. Ganun din, hirap talaga. Kailangan humanap ka ng ibang paraan.
Kaya kailangan mong, at yung paraan na nakita mo, yung pagpepedal. Kuya, bakit ano? Ba't kinakaya mong ilaban? Bakit gusto mong lumaban?
Sabi ko nga, kailangan ko maabot yung ano, tapos ako ng pag-aaral ng mga anak ko. Tapos ko makapagtapos sila, okay na sa akin.
May point ba kuya sa buhay mo na dahil hindi ka nakapagtapos, pinagsalitaan ka na masama?
Wala naman.
Wala naman yung parang, or kaya chinichismis kayo, wala naman. Magaling kang makisama, marunong ka sa buhay.
Number one talaga sa buhay sa pakisama. May pagkakamali ka, sir, kung kaya mo naman tanggapin yung pagkakamali mo.
At willing kang i-correct yung sarili mo. Okay yun.
Okay.
Nice.
Grabe, no? Sobrang bilib talaga ako sa'yo, Kuya Joel. Dahil despite ng hirap ng buhay ay nananatili kang positibo sa pag-abot sa tagumpay. At habang patuloy pa kami sa aming kwentuhan at lumalalim na ang gabi, ay sa wakas dumating na ang pinakahinihintay naming lahat.
Pasok, pasok. Ayan na! Andi, okay. Okay, hindi daw niya ginalaw. So ngayon, check natin kung paano. Di ba kasi nagtalo-talo pa tayo. Nagtalo-talo pa. Ngayon, ang dami natin naging theory, di ba? Ngayon, titignan natin kung ano sino talaga, ano ang totoo. Yeah. Ayan, imbestigahan na natin. Ako muna. Sisilipin ko muna. Okay, ready na kayo. Ilaw, oh. Ayan, pareho. Ayan. Oh. Ano ngayon? Ano? Ano sinasabi mong lahat?
Sabi mo, nakuha mo lahat?
Eh, syempre.
Nagsisiyan pa din bandang huli, no? Pero basta, ang mahalaga ay masaya na at nakahinga na din ng maluwag ang lahat. Kaya, kinabukasan ay maaga kaming gumising dahil excited na kaming magpalipad ng drone. Pero bago yan, nagkabit muna kami ng tarpaulin dahil inisip namin na makakatulong talaga to para makita kami ng mga tao at especially ng ibang mga sasakyan habang nasa daan kami. Naisip kasi namin guys no ibang araw na talagang nakakaabala na kami, especially sa mga masisikip na daanan. At hindi lang yan, nagkabit na din kami ng plate number para mas maangas ang datingan ni Ram.
O diba, ang solid ng plate number ng pedicab namin. And speaking of plate number, sa mga gustong magkaroon at magpagawa ng ganito, I highly recommend na mag-message kayo sa PQ Motorcycle or Car and House Plate Maker. Gumagawa lang naman sila ng ganito kaaangas ng mga plate number. Mapag-galvanized, metal emboss, or acrylic fiber ay siguradong kayang-kaya nila yan. At available na nga din pala sila sa Shopee at meron lang naman silang 10,000 pieces sold. Grabe, sobrang legit nila, di ba? Kaya, kung plate number ang hanap mo, si PQ na ang bahala sa'yo. At maraming maraming salamat nga pala PQ for sponsoring at pagtitiwala sa mission namin. So, paano ba yan? Balik na tayo sa video. At ito ang sample ng drone natin.
Wow, wow. I could lie wide awake and leave my head up in space. Countless nights and days when you are far away. And I know that it's hard, but stay with me tonight.
O, di ba? Sobrang worth it talaga yung paghihintay namin sa drone. Ang sarap lang kasi talaga sa mata ng mga view na nakikita namin. And this time, at least masasama na talaga namin kayo sa bawat biyahe na ginagawa namin. Feeling ko tuloy magtutuloy-tuloy na yung chill vibes at swerte namin ngayong araw. Pero yun ang akala.
What is happening?
Lumuwag, lumuwag. Mahirap. Kaya maingay.
Delikado yan. Pagka lumuwag na gusto, tatanggal yan. Guys, yung kailan malapit na. Bumibigay-bigay pa, tumutunog, naririnig niyo ba? Oh, ang lakas na ng alog. Masayad-sayad na sa kadena yung gulong.
Sa susunod na episode, ano nga kaya ang gagawin namin ngayon? Nakita na nga namin ang drone pero tila bumibigay naman si Ram.
Yung bearing namin, ito yung problema, umuuga-uga na siya. Tapos guys, tumatama yung ano, yung kadena.
At kayanin pa nga kaya namin magpadyak sa mga susunod pa na araw?
503. 503, nasiraan pa kami. Paano kaya to? Paano to?